Sige, back pose. Siyempre, hindi pwedeng mawala yan. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Maaga po pala tayong namalengke today. Ayan, at maaga. Maaga pa din po. Ayan, i-flex ko lang po sa inyo yung napakamahal na lettuce natin. Tatlong ganyan po. Yan po, yung nasa plastic po ay 160 pesos. Pati nga po yung pang samji ay mas mahal daw po. Kaya ginaw ko na yan kasi, syempre po, kung ano yung nakikita nila sa picture natin, yun ang serve natin sa kanila. Kesa sa wala pong lettuce yan, wala pong kung mahanap na yung pang samgyupsal po. Kaya yan na lang po yung nilagay natin. At hinugasan ko na po pala yan. Bale, ilalagay po natin yan sa ating fresh lumpiang sariwa. Fresh na lumpiang sariwa pa. Ayan, pauna ko na po na, mga kasawlo. Medyo hinahapo po tayo sa pagsasalita. Dahil kahit po sa ano, ngayong nagtinda tayo, alam niyo po yung ganyan lang din yung trabahong ginagawa ko araw-araw. Pero parang hiningal po ako. Parang ano, nabigla po yung katawan ko kasi, di ba, magtatatlong weeks pong umuulan dito sa Pampanga. Tapos bigla, sobrang init po ng panahon. Kaya pag ganyan po yung panahon, parang hinaapo po ako sa pagsasalita at sa pagkilos ko po, madali po akong mapagod. At ayan po, anyways po, no, balik po tayo sa ating ginagawa. Bale, ang sunod ko na po pong ginawa, bale, nag-aano na po ako dyan eh. Nagpiprito na po ako ng tokwa pang sahog sa ating lumpiang fresh. At ayan, ginagayat ko na po yung mga kailangan nating mga gulay. Yan na lang po yung naipakita kong nagili ko kasi hinahapo nga po ako, madali po akong hingalin. At fast forward, back post muna po pala tayo. Ay magigisa na tayo ng ating gulay kasi kailangan pa po natin yang palamigin or patiktikin yung sabaw niya. Papatiktikin pa po natin yan para pag binalot natin mamaya ay hindi magbutas-butas yung ating lumpia wrapper. Para naman po malasa yung ating palaman na gulay. Yan, naglalagay po pala ako ng giniling na baboy. Tapos naglalagay din po pala ako ng tokwa. Pag mura po yung hipon, naglalagay din po ako. Pero ngayon, medyo mahal po siya, kaya yan na lang po muna yung ating sahog. At shoutout po pala kay kapatid, kay Sis Weng. Ayan, binigyan niya tayo ng atsuete seed. Sabi niya, "Bibilangan mo la kaya dang nakikita ko, binibilang mo kaya yung nilalagay mong atsuete pampakulay." Ayan, salamat kapatid, love you. At ganyan po, no? Una natin, as usual, una natin yung mga matitigas na gulay para sabay-sabay pong lumambot mamaya yung gulay natin.
At magmamagic po ako, mga kasawlo, ay malapit na pong maluto yung ating gulay. Simple lang naman po yan eh, ganun lang din po. Tapos sinangkapan ko lang din po pala yan ng ginisang bigas at saka asin. At iahango po muna natin yan pagkaluto niya para nga po mapalamig natin at mapatiktikan, matanggal yung tubig-tubig na lumabas sa ating gulay. Ay nako. At dito na tayo sa nakakaantok na part. Mas gusto ko pa po yung active yung katawan ko sa paggagalaw-galaw or sa trabaho na tinitinda natin kesa po sa ganito. Isa pa din po to, yung pagluluto ng ating sauce. Puro halo po yung ginawa ko. Puro nakakaantok po yung mga niluto natin today.
Paano
Hindi po ko aantukin, no, yung munggo natin. 30 minutes ko po yung hinalo-halo para matutong. Tapos, itong ating sauce ng ating pang lumpiang sariwa, 45 minutes ko naman pong hinahalo. At eto pa po, yung ating lelot balatong. Meron po pala tayong lelot balatong. Hinalo-halo ko din po yan, di po ba nakakaantok? At eto pa rin po, <laughs> ang dami. Yung ating lumpiang sariwa na binalot kanina, nakakaantok din po yung pagbabalot. At pagkatapos po natin kumain, ayan, inilagay na natin sa tub yung ating lelot balatong at nag-deliver po tayo. Pag maaga po tayong natatapos magluto, ay maaga din po yung delivery natin para agad po tayong makapaglinis ng kusina at makapagpahinga. So ayan, mga kasawlo, maraming salamat po sa mga umorder at mga nanonood ng ating video. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!